So, hello everyone. So, ayan malabis no, maayong buntag sa inyong tanan. So, karong adlaw dai malabis no, 50th anniversary nila tatay nanay. So, ayan na nga, nag-umpisa na nga tayo magluto sa kanilang handa. So, ang una nating lutuin malabis ay ang lumpia. So, maglumpia tayo ngayon. So, nalunod ko na pala yung sibuyas, bawang at saka yung ating carrots. So, nagulat ako dyan malabis kasi umaapoy pa yung ating kawali. So, isunod na rin natin yung ating oyster sauce panglasa sa ating lumpia. So, ngayon malabis, isunod naman natin yung ating kaninorte, no? At syempre yung ating hotdog, sunod na rin dyan. So, hindi ko na malayan malabis, ang nabili naming hotdog is yung Bingo. So, ayan, medyo maalat daw tong Bingo malabis. Hindi ko talaga alam kasi malay ko ba kung maalat ba yung ganyang hotdog. So, ayan, takpan na natin. At syempre, pag tapos natin takpan, isunod na rin natin yung ating siyempre ano na yan malabis, laktod-lakturay na ba para dili taas ang atong video. So, ayan na nga malabis, no? Ayan si tatay. Sumasayaw na si tatay. Sobrang happy niya ngayong araw. Isunod na rin natin yung ating pansit. At syempre yung ating sutang. Sayaw-sayaw pa, oh. Ayan pa, bit-bit pa ang ulo. So, balik tayo sa ating lumpia, no? So, binalot na nga namin ang aming lumpia. So, dalawang klase yan malabis ang ating lumpia ang gawin eh. So, yung isa, hotdog at saka cheese yung magkasama. Charot, magkasama. Ano yung lovers? So, mamaya-maya malabis, may bisita sila nanay, tatay. Yung mga kapatid lang man niya, mga bisita niya. So, wala namang iba, kami-kami lang dito. So, ayan na nga mga labis, no? Kung bago pa lang kayo nakadaan sa aming channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and i-click niyo na rin po ang notification bell. And paki-like, comment, and share. So, ayan na nga malabis, inumpisa na nga namin lutuin ang aming lumpia. So, ayan malabis, nandito na nga sila Auntie Belen, mga kapatid ni tatay. So, ayan, may dala silang cake. Regalo nila kay tatay.
Thank you for watching, guys.
Yan. Hambal ka man to, naton mang
Anong pala suklayon ko ay?
Ikaw si mo pa, kabalo ka magambal. Naton father. Ako ang pare karon nga adlaw sa pagkasal.
Ano nga kalas mo kasi pa naghambal?
Ano na yung ikaw mo magbutang?
Kuluro ba ate man yung
Suok si nanay.
Pinagin na si Raning.
Day, pamulbos day, pamulbos day.
<laughs> Gwapa kay nanay yun.
Happy gid ang groom oh.
Ako si Kwansay.
Alis father, oh.
Then mag-kiss sila ha, mag-kiss.
<laughs> Tawa sila. <laughs>
Ang ano may make up niya.
Ako na ako makita na dito nyo, hindi na. Wow, kita ng puti ko, grabe na, kano pa tayo.
Di na. Sige, aray, kahang kaso ba?
Oh, di tayo, di kami.
Kuyo ko ba?
Dahil nga. Tubang, tubang.
Makakutis ka mo. Oh, yeah.
One.
Okay.
Itong, Brad. Oh. 1, 2, 3, smile. Ang kandila, gali din.
Ay, walang kandila.
Day, 1, 2, 3, smile.
Ang gwapa-gwapa kay nanay, oh.
Okay, gwapa kay Day. Nasaan ang mga apo niya? Mapod ka mo?
Oh, dahil mo mga.
Pud na, dali.
Oh, punta na ka na.
Tara, kay ma-open, kay
Dai na dai na dai na na na
Are mga ano, oh.
sila dayon kay makaon na kay nagutom na.
na na O si Adrian din.
Ang mga apo.
Adrian!
Oh.
Joshua!
Virus ka.
Joshua!
Joshua!
Are.
Joshua! Oh, tubang. 2, 3, smile. Din si ano niya? Ang Leonard ya.
Adrian!
1, 2, 3, smile. Okay.
Toto!
Kami man dayon. Totoo, upod na.
Kakita!
Di na!
Upod na, bayo.
Oh, ba hindi suksok na
Laway.
Uy, bayo.
Ano to?
Ano ka, Kwan?
May kasal ka.
1, 2, 3, smile.
Dahil na ka mo ning.
Okay. Happy anniversary.
Siyempre kita nga duha.
Oy, kami pa. Uli ka pa mo.
Kamu naman, kamu naman.
Kay kami pa.
Oh, kiss, kiss nanay ka nanay ni.
Hindi mapapirdi ang duwa.
Nakakis ako.
Ikaw tin, kiss nanay tin.
Kamukot.
Carla, nauna na ako sa
Smile.
Yan!
ila.
Ning!
Ngihi.
May Apatindog lang.
Day, day, day.
Ate.
Palabaan ko hindi kay Goday.
Ako
Thank you.
Ego.
Okay. Bata.
Ready, 1, 2, smile.
Di ba?
Damuon ko ni kay para.
Para ba sila sa ano?
Day, dali likas. Dali likas.
Okay. Di lang ko ah.
Malakad pa ko na kay Manong. Igo kami, igo.
Ito igo.
Igo, igo.
Ah, sige, sige.
Igo ah.
Ari na gid nga.
Oh. Ah, sige na.
Importante kasal.
Okay, ready, 1, 2, smile.
Okay na?
Okay.
Oh, dayon na,
Yo, kiss the bride. Why kiss the bride na siya? Kiss the bride.
Right.
Kiss the bride. Kiss the bride.
Hindi, hindi. Kaiwa, kaiwa. 2, 3, go!
Dali lang! Dali lang! Wait, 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 wait.
Hiwa na sa cake, hiwa na sa cake.
Mapapicture niya ako.
Ungit tayo.
Baka
Ayaw.
Di mga tapos na nga cake nga duha.
Oo.
Slice na lang slice.
Inday, ungiton mo si Brad, kay si Brad maungit man sa imo.
Ungit.
Oh.
Nakuha na, pati ka na sila.
Parang
I-joke-joke, anay. I-joke-joke. I-joke-joke, anay, bala. Joke ka mala, ano nga. Mas katulad. Hindi, anay.
Hey!
Bayad ko sintro lang dahil.
Inday, man, Inday.
Okay.
One, two, three. Dali lang, dali lang. Wait, bye.
Okay naman sa mga
Dali lang. Ay, pa, ili pa mo, may sibit pa tayo na.
Ana.
Dan,
Ang kamot ba? Ang kamot ba?
Dali lang.
Ada ka na.
Dali lang.
Oo, ako na oo.
Oy, dali lang.
Pagalitan na sila.
Ang kamot. Ito, oh, no, kay ikis.
Hindi.
Ikis, ikis.
Ay.
Wa na, oh.
Amo na samo. Na. Oh, sige na. One, two, nga nga.
Nga nga.
Oo, nagapasalamat kami karon nga adlaw upod man sa mga utod ko kag sa amon nga pag-upod ni Mrs. Luzminda, nakaabot kami sa 50 namon katuig nga pag-upod. Ginoo, nagapasalamat kami sa mga bugay nga grasya ang hinatag mo sa amon kag bisan sa kalayoon man gani sa mga utod ko nakakadto diri kag upod man sa akon mga kaapuan na Ginoo, ginapangamuyo ko nga dugangan pa nimo ang amon kabuhi agod mas madamo pa nga mga Mga ano ni mga gift nga maabot sa amon nga mahatag man sa mga utod ko, kabataan namon. Kag Ginoo, ginapasalamatan kag ginapangayo ko sa imo kabay pa dugang gid man sa tuig. Kag ginapangayo ko na kay Kristo nga amon Ginoo.
Ginoo,
Amen.
Adlaw nga wala. Lawas. Tapos na mga bisita sa mga tagaan ng mga maayong lawas, palayo kami sa mga tentasyon, mga panulay.
Amen.
Labi na gid ang amon mga kaapuhan, ang mga kabataan.
Amen.
Ginoo. Pangayo kay Kristo nga amon Ginoo.
Amen.
Amen! Happy anniversary!
Ano na ba ba? Ha?
Kinaon na ta, happy anniversary.
Maayo pa ning kasal niyo sa ama, ano na ka magpaiba
Duwa. Dai, kay na ano ko dai.
Lima.
Ano dun?
Okay na lang.
So, ayan, mga labis, no, kakagising lang namin, so hindi ko na kayo na-update kahapon sa pagkatapos ng ano nila nanay. Kasi mga labis, may mga ano na, nagsa-sounds na dito, nagmi-music na. Tapos medyo lasing na, so hindi na naka-update. So ngayong umaga lang ako naka-update sa inyo. So ngayon, mga labis, kagising ko lang. So mag-i-end na po ako sa ating video. So maraming salamat po. So tapos na po yung 50th anniversary nila nanay tatay. Ayan. So maaga pa. So ayun, mga labis, maraming salamat sa inyong panonood. At syempre, kung bago pa lang kayo nakadaan sa aming channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe and click notification bell, like, comment, at paki-share na rin, mga labis. So ayan, mga labis. Thank you for watching. Kape muna tayo. So yan.